Magandang araw, mga kaibigan. Ang Pilipinas na binubuo ng higit sa 7,000 na isla ay isang bansang mayaman sa kasaysayan, kultura at likas na yaman. Ngunit sa likod ng kagandahang ito ay ang patuloy na hamon sa ating soberanya, lalo na sa gitna ng tensyon sa South China Sea. Ano nga ba ang kailangan nating gawin upang mapanatili ang ating kalayaan at maipagtanggol ang ating teritoryo? Samahan niyo kami sa malalim na talakayan tungkol sa mga kinakailangang sandata at estratehiya ng Pilipinas. Huwag din kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa mga isyung mahalaga sa ating bayan. Ang South China Sea ay isa sa pinakamahalagang ruta ng kalakalan sa buong mundo, kung saan dumadaan ang tinatayang 3.4 trilyon US dollars na halaga ng kalakal kada taon. Ngunit ang rehiyong ito ay naging sentro ng tensyon dahil sa magkakasalungat na pag-aangkin ng mga bansa tulad ng China, Vietnam, Malaysia at Pilipinas. Ang mga insidente ng harangan at tensyon sa pagitan ng ating mga mangingisda at mga barko ng China ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagkakaroon ng matatag na depensa. Paano natin mapoprotektahan ang ating karagatan at mga mamamayan laban sa ganitong mga banta? Sa kasalukuyan, ang ating hukbong sandatahan ay may iba't ibang kagamitan na ginagamit sa lupa, himpapawid at dagat. Ang Philippine Army ay may mga M113 armored vehicles at Sabre light tanks. Sa himpapawid, ang Philippine Air Force ay umaasa pa rin sa mga lumang F-5 fighter jets at C-130 Hercules transport aircraft. Sa dagat naman, ang ating Navy ay gumagamit ng mga frigates tulad ng BRP Jose Rizal at BRP Ramon Alcaraz. Bagamat ang mga ito ay mahalaga, marami sa ating mga kagamitan ay lipas na at nangangailangan ng modernisasyon. Ang tanong, ano ang mga sandatang kailangan nating unahin? Ang modernisasyon ng ating sandatahang lakas ay isang napakahalagang hakbang upang mapanatili ang seguridad at soberanya ng ating bansa, lalo na sa harap ng mga banta sa himpapawid, dagat, lupa at cyberspace. Narito ang mas malalim na pagsusuri kung bakit kinakailangan ng mga makabagong kagamitan sa bawat aspeto ng ating depensa. Ang pagkakaroon ng mga advanced fighter jets tulad ng F-16 Vipers o Gripens ay may kakayahang protektahan ng ating airspace laban sa anumang banta. Ang mga eroplanong ito ay hindi lamang kayang makipagsabayan sa modernong teknolohiya ng ibang mga bansa, kundi nagbibigay din ng kakayahang magsagawa ng air-to-air combat, precision strikes at reconnaissance missions. Sa kasalukuyan, limitado ang kakayahan ng ating Air Force na magbantay sa malawak na himpapawid ng Pilipinas, kaya't ang pag-upgrade ng ating fleets ay isang napakahalagang hakbang.
Bukod sa technical na aspeto, ang presensya ng mga makabagong fighter jets ay may simbolikong halaga. Nagpapadala ito ng malinaw na mensahe sa mga posibleng kalaban na handa tayong ipagtanggol ang ating teritoryo. Ang mga bansang tulad ng Indonesia at Malaysia ay patuloy na nagmomodernisa ng kanilang Air Force, kaya't nararapat lamang na sumabay tayo upang mapanatili ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Sa aspeto naman ng maritime security, ang ating bansa ay nakaharap sa mga hamon sa South China Sea. Ang pagkakaroon ng stealth-capable corvettes at submarines ay magbibigay sa atin ng kakayahang magpatrolya at magbantay sa ating karagatan nang hindi agad natutuklasan. Ang mga corvettes ay maaaring magsagawa ng anti-ship at anti-air missions, habang ang mga submarines ay nagbibigay ng strategic advantage sa pamamagitan ng kanilang kakayahang mag-operate ng palihim. Ang halimbawa ay ang Vietnam na isang magandang modelo na maaaring sundan. Ang kanilang anim na Kilo-class submarines mula Russia ay nagbibigay sa kanila ng kakayahang magpatrolya sa kanilang karagatan at magpakita ng presensya sa mga pinag-aagawang teritoryo. Kung magkakaroon ang Pilipinas ng katulad na kagamitan, magkakaroon tayo ng mas malawak na kakayahan upang ipagtanggol ang ating mga maritime zones at protektahan ang ating mga likas na yaman. Sa lupa naman, ang pagkakaroon ng long-range artillery systems tulad ng HIMARS, High Mobility Artillery Rocket System, ay isang game changer. Ang HIMARS ay napatunayang epektibo sa mga kasalukuyang digmaan tulad ng sa Ukraine, kung saan ginamit ito upang maglunsad ng high-precision attacks mula sa malalayong distansya. Ang ganitong uri ng kagamitan ay magbibigay sa atin ng kakayahang tumugon sa mga banta ng mabilis at may mataas na antas ng accuracy. Bukod dito, ang HIMARS ay madaling i-deploy sa iba't ibang lokasyon dahil sa pagiging mobile nito. Sa isang bansang archipelago tulad ng Pilipinas, kung saan ang mga isla ay magkakalayo, ang mobility ng ganitong sistema ay napakahalaga upang masigurong maipapadala ito kung saan kinakailangan. Sa makabagong panahon, hindi lamang physical na labanan ang dapat pagtuunan ng pansin. Ang cyberspace ay naging isa ng pangunahing larangan ng digmaan. Ang pagkakaroon ng malakas na cybersecurity infrastructure ay mahalaga upang maprotektahan ang ating bansa laban sa mga banta tulad ng hacking, data breaches at iba pang cyber attacks. Ang electronic warfare systems, kabilang ang mga kakayahang i-jam ang mga komunikasyon ng kalaban, ay nagbibigay ng strategic advantage sa mga modernong labanan. Ang mga bansa tulad ng China at Russia ay kilala sa kanilang advanced cyber capabilities. Upang hindi tayo mapag-iwanan, kailangang maglaan ng sapat na pondo at atensyon sa pagsasanay ng mga eksperto sa cybersecurity at pag-develop ng mga teknolohiyang makakakontra sa mga sophisticated cyber attacks.
Ang pagtataguyod ng isang malakas na cyber defense ay hindi lamang proteksyon sa militar, kundi pati na rin sa ating ekonomiya at kritikal na infrastruktura. Ang mga bansang tulad ng Israel at Estonia ay nagpakita ng kahalagahan ng cybersecurity sa modernong digmaan. Ang Pilipinas ay maaaring matuto mula sa kanila upang mapalakas ang ating depensa laban sa mga banta sa cyberspace. Ngunit hindi madali ang modernisasyon ng ating hukbong sandatahan. Ang limitadong budget at ang lawak ng ating arkipelago ay ilan lamang sa mga hamon na kinakaharap natin. Sa 2024, inilaan ng gobyerno ang 233 billion pesos para sa depensa. Ngunit sapat ba ito upang tugunan ang lahat ng ating pangangailangan? Kailangan din nating tiyakin na ang bawat pisong ginagastos ay napupunta sa tamang kagamitan at teknolohiya na talagang makakatulong sa ating depensa. Ang ating mga kaalyado tulad ng Estados Unidos, Japan at South Korea ay may mahalagang papel sa pagpapalakas ng ating depensa. Ang Enhanced Defense Cooperation Agreement sa Estados Unidos ay nagbibigay daan sa paggamit ng mga makabagong teknolohiya at pagsasanay. Sa tulong ng mga bansang ito, nakadeploy sa Pilipinas ang mga kagamitan tulad ng HIMARS, advanced radars at reconnaissance aircraft. Ang Japan halimbawa ay nagbigay ng TC-90 aircraft na malaki ang naitutulong sa ating maritime patrols. Ang modernisasyon ng ating depensa ay dapat isagawa sa phased timeline upang masiguro ang maayos na integrasyon. Sa unang 2 taon, dapat unahin ang missile systems tulad ng Sea-Star at Typhoon mid-range missiles. Kasabay nito, dapat simulan na din ng modernisasyon ng ating Navy sa pamamagitan ng pagkuha ng mga frigates at corvettes. Sa ikatlong taon, dapat nang simulan ng pagkuha ng submarines at modernong fighter jets. Sa huling bahagi ng plano, dapat na mag-focus ang Pilipinas sa local production ng mga kagamitan upang mapanatili ang sustainability ng ating modernisasyon. Ang advanced na kagamitan ay walang silbi kung walang tamang pagsasanay. Kailangang magtatag ng mga espesyal na training units upang sanayin ang ating mga sundalo sa paggamit ng mga makabagong teknolohiya. Ang regular na joint exercises kasama ang ating mga kaalyado ay napakahalaga upang masanay ang ating mga sundalo sa totoong laban. Halimbawa ay ang pagsali sa mga multinational drills sa Indo-Pacific ay nagbibigay ng pagkakataon sa ating hukbo na matuto mula sa iba't ibang estratehiya. Mga kababayan, ang modernisasyon ng ating hukbong sandatahan ay hindi lamang tungkol sa proteksyon. Ito'y simbolo ng ating determinasyon na ipagtanggol ang ating soberanya at kapayapaan. Sa tulong ng tamang mga kagamitan, pagsasanay at mga alyansa, kaya nating harapin ang anumang hamon. Kung nagustuhan niyo ang ating video sa ngayon, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para mas marami pang talakayan tungkol sa mga isyong mahalaga sa ating bayan. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood, kaibigan.